Dito lang pala sila nagtago. Dito sa puno na to, sa kahoy na yun, oh.
Huli naman mga bok. Prito. Bok, ready na natin pagkain, oh. Sinabaw na ulo ng gulyasan. Tapos ito na yung huli natin. Uy, laki. Ang laki mga bok. Uy, uy, uy. Ah, ah. Good morning mga bok. Welcome back sa ating channel, AaarBokTV. Dito na naman tayo sa Kailugan. So magka-catch and cook na naman tayo mga bok. Hanap tayo ulit dito ng ating ano, foodtrip. Yung mga kasama namin nandun pa sa ano, likod. Ano, low tide ngayon. Ah, sayad ang ating bangka. Bali doon tayo sa taas. Doon tayo maglalambat. So yun mga bok, abang-abang na lang doon. Sana may mahuli tayo. Mga lo-lo boys nandun pa sa huli. Imbis na maglo-lo sa bahay, sumama na lang sa amin mag-adventure. Ah, dito na tayo. Saan tayo mag-area bago papanangat sa loob. Gamit natin ay pamo, pangharang. Kasi yung mga banak ayaw talaga nila yung bumangga. Bale pinakaharang lang natin to. Yung mga bok, dami daw laman, sabi ni Utol. Oh, ito may huli na eh, bangus. Ayusin ko lang yung lambat, didikit ko dun. Oh. Chum, fish on. Kadali, talakitok. Ah, talakitok mga bok, oh. Talakitok, ay, lagayan, dali mo. Marami kang laman. Ha? Ah, bilis lumabo eh. Putik. Yun na, ito na yung mga team lolo. Mga lolo boys. Imbes na maglolo sa bahay, sumama na lang mag-adventure. Ang leader ng lolo boys, lulubog na. Yun, nakadali na yung isa dun. Ang leader ng team lolo. Ng lolo boys. Oh, dali.
Bale, mga bok.
Dali oh, galing-galing siya oh. Tayo makalapit dun, lalabo eh. Sige, kuhanin mo.
Naya, babato ko.
Mahuli na si, ano, si pamangkin pamangkin ko, si Umar. Ano, yeah. Oh, banak oh. May pang-ulam na naman. Damihan nyo kasi kailangan makarami tayo. Kasi marami tayong kasama malalakas kumain. <laughs> Cameraman lang muna tayo ngayon mga bok. Hindi na tayo kasama sa action. <laughs> Dalawa lang kasi yung dala namin pana. Hmm, kadali si Utol oh. Medyo malaki. Hindi tayo makasuot doon, matinik. Lagabag eh. Pakinig ko yung laga ang ano eh. <laughs> Lagutok eh. Sabi na yun, nandito sila nagtatago sa ilalim eh.
Dito pala sa sulok.
Ah, andyan yan sa sulok. Medyo malaki na yan ah. Naku, lumubog pa.
Gigi, gigi, abot mo na yun.
Lumubog mga bok. Aray ko. Grabe naman tinik. Ah, ah. Dukutin natin. Aray ko. Aray ko. Sakit.
Ano, kaya?
Kaya, pero sugat-sugat. Aray. Oh. Oh ha? Banak.
Malaki na.
Malaki na yan.
Ay, takbo na.
Sakit. Ah, kalawinik. Dito tayo. Dito tayo sa may puno. Nandun natin yung mga birador. Mga ano sila yun.
Na, ayun nun, laki yun.
Oh. Malalaki na oh. Nandito Umar oh.
Hindi.
Nandito nagtatago yung banak ko.
Andiyan na kayo pa
Ayun na, sa gilid. Papareha na.
Pareha na.
Papunta na dyan.
Pareha na. Ayun.
Ah, mabok. May pinana si Utol. Ay, kukunin natin sa ilalim.
Ang dami ko. Ang dami.
Uy, laki.
Daan na sumilip.
Ang laki mga bok. Uy, uy, uy. <laughs> Ah, ah, ano na.
Dito, dito. Dito sumilip dito. Ayun, nakaano lang. Ayun, nakaano.
Banak pala. Tinamaan.
Yan, yan, yan.
Oh, hilahin mo na dyan.
Dandan.
Hmm, buko. Pinadukot sana. Oh, bunso, lagayan. Tingnan natin sa ating lagayan. Ilang piraso pa lang huli natin. Mukhang tag-iisa pa lang tayo.
Beta.
Kasi. Mukhang tag-iisa pa lang tayo mga box. Mahina ang palakaya ngayon ha. Doon pagkatapos natin dito, di pa tayo doon oh. Baka doon may raming laman. Oh, kita nyo naman kalagayan ng utol oh. Nandiyan sa ilalim. Hindi niya pinapana sa ilalim nitong ano, tumbang puno. Nandiyan kasi sila nag ano, sisiksikan. Pul, di. Ano ka na? Ay, sa pool mga bok, sa pool. Headshot, no?
Diyan natago.
Sa pool ang banak. Gumagalaw-galaw pa. Ah, huli ni utol oh.
Laki na.
Malaki na rin.
Oh, kadali si Umar. Sige, hagis mo dito. Parang di ka na umalis dyan, maglalabo pa.
Pata mga bok.
Hagatin mo. Hagis.
Best ano?
Batin mo bro.
Bago record. <laughs> So nagkita yun sa dulo.
Oh, hilahin mo na.
Huli. Oh, ang tayong mahiwagang basket.
Huli mga... <laughs>
Hmm.
Sasabayan ko na kayo.
Huli mga bok.
Hmm.
May hawak basket ah.
Diyan mo ilagay sa tubig. Para hindi matuyo. Yan.
Ah, ay dito sa bed.
May tinamaan si Utol, oh. Tamaan niya yung isda. Sige, hilay. Oh, oh. Huli. Okay, ay, budong, ang lagay natin. Huli mga buk. Lagay.
Aray, aray. Dami tinik mga bok.
Buksi. Buksan mo lang. Mukhang makakarami tayo. Ah. <laughs> Tagdadalawa na tayo dyan. Huli naman mga buk. Lago to ka na. Pakinig ko eh. Oh. Oh boy. Yan. Eh, nakawala pa. Bastos na bitawan ko.
Kupal ka boy. Ba't kinagat mo?
Yari. Nabitawan ko. Yo, nakahuli din. Kanina pa eh. <laughs>
Double kill pa.
Kanina pa.
Double kill na bunot.
Tatanggal na.
Ha?
Hirap pumisto ah. Ang tinik.
Sige. Yun oh.
Ah.
Oh, lagay.
Shoot na mamaya sa tiyan yan.
Nahuli sa lambat oh. Huli. Huli. Huli, huli. Huli. Oh, lagay natin boy.
Mama.
Tatakalin ko na para hindi makawala. Nakawala kanina eh. Nung hinugasan ko nang ginanong ko na <laughs> nakabitaw. Ano, may nagkakalaman na ga. Ano natin lagayan? Aray ko.
So yun mga bok, kung gusto niyo yung mga ganitong content, huwag niyo kalimutang mag-subscribe, like and share. Pag nakarami na tayo. Pag sapat na yan na pang-ulam, punta na tayo dun, magluluto. Ano ganda na natin kanin? Luto na, hindi ba?
Hindi pa yata.
Bigas yung dala.
Hindi ko ano.
Magsasaing pa mamaya. Dito na tayo manananghalian sa spot.
Mga bok, nakadali na si AaarBokTV. Wait lang, talagang hirap ng daan. Ari ko.
Alam mo, kanina pa rin ginawa na ha.
Ah, nakadali na agad si Arbok.
Alo.
Diyos ko.
<laughs>
Ay, oh, ang laki oh.
Sabi na mama pa no.
Ang laki mga bok oh. Grabe, galing talaga ni ano, Arbok.
Kahit cameraman.
Kala nyo kung cameraman lang yan. Bok, bali may huli na ulit si Arbok. Ay, taas tayo, Ariko. Yun. Ayos. Ay, sarap. Ang ulam na naman. Ang laki oh. Galing talaga ni Arbok oh. Grabe. Arbok, huli ka pa. Ah. Balik na tayo sa pwesto natin. Ariko, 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 ariko. Ah. Yun, doon si Papa. Doon siya na ano sa kabilang yun. Doon kasi napunta mga bok yung ano, yung mga banak. Basta kasi may puno na ano, may mga butas-butas. Doon sila nagsistay para hindi sila makita. Kaso magaling maghanap yung mga ano natin. Okay, huli ka lang pa. Grabe mga bok, hindi pa rin talaga naalis yung ano, mga hinahanap natin kaninang banak. Diyan pa rin talaga. Parang pauli-uli lang sila dito. Pa ba to? Yung mga bok. Ay, nakadali si Papa. Banak. Ayos. Laki mga bok oh. Laki oh. Ay. Ayos. So ito na yung mga natin mga bok. Yun, ahuli din si ano, si Bossing Arbok. Nakadali na naman si Arbok. Ang lupit mo talaga, Bok. Aray ka. Uy. Wow. Ay, grabe ba. Hindi ko naabot. Ah. Oh, sakto, sakto na to. Sarap.
Sayang nakawala eh. Sayang nakadingan pa.
Sayang, may tinira si Bo kanina. Wala. Pero buti na, may kapalit oh. <laughs> Nice. Bok, nakadali na si Papa. Ay, buti na, nadali na. Nice, nakadali.
Ano?
Ayos.
Doon nga sa may budiga, sa may, sa may, sa may saan yan?
Dagdag na. Oh.
Sa may budiga!
Yun.
Ano yun eh? Kuya.
Uy.
Ibalik mo yan.
Ayos.
Kuhanin mo yung sa ninong mo.
Ang kukulit nila mga bok, dito lang pala sila nagtatago. Dito lang pala sila nagtatago. Dito sa puno na to, sa kahoy na yun, oh. Oh, dali tayo isa. Si Arbok ang uubos dyan. Si mga barak sa pasaway. Diyan lang yan lagay natin. Ilalim.
Yan, nandito kuya.
Tignan niyo mga bok, oh, nasa ilalim oh. Ah, ayun mga bok, oh. Ah. Dito lang sila nagtatago sa ano, puno. Pasaway kayo ha. Dito lang kayo, dito lang kayo napunta. Oh, para barbecue. Sa pula. Dali.
Kanina pa yan.
<laughs> Kanina pag pahabol-habol itong mga to eh. Napahirapan tayo.
Nasa taas yan ang ito.
Tingnan, tingnan. Dali, dali, dali. Kailangan na tayo. Dagdag, dagdag.
Lipat tayo ng pwesto. Wala na, konti na lang yung laman eh. Doon tayo sa may bandang taas.
Nagkatahan din eh.
Oh, si Buktimoy oh, naglalaba. Tigasin ngayon si Buktimoy. Tigalaba. <laughs> Bagong check up si Ate Michelle. Nagpagamot kaya siya muna na siguro ang ano ngayon, tagalabada. Lakas ng hangin oh. Ano siya ngayon?
Patuloy mo lang yan.
Tagalaba. <laughs> Kaya hindi siya kasama ngayon. Hindi, kaka-uwi lang nila mga bok, galing silang armado.
Kaya hindi nakasama sa atin.
Kasi yung asawa niya ayan, pina-check up si Ate Michelle. So mga bok, umuwi, nandito tayo sa bahay. Dito na tayo magpo-food trip. Nagutom na. Ito, ito lang lahat na huli natin. Ayan. Ito. Ah, ito lang talaga yung kinaya natin. Oh. Ilang oras tayo naman nasa ilog. Puro banak yan. Saka isang bangus.
Prito. So, sasabaw tayo ng ano, gulyasan mga bok. Natural yung pang-asim natin. Luto na ang ating sinabaw mga bok. Yan o. Ang ulo. Bok, ready na natin pagkain oh. Sinabaw na ulo ng gulyasan. Tapos ito na yung huli natin. Yan o, inihaw. Yan. Tayo pwesto na. Tayo nandito na tayo sa exciting part kung saan tayo ay magmumukbang na. So ayan, pray muna tayo bago tayo kumain. Pasalamat muna tayo. Lord, maraming maraming salamat Panginoon sa pagkain ito Panginoon. Maraming salamat Lord sa pag-ingat sa paglalambat namin kanina Panginoon sa ilog. Salamat Lord sa biyaya, sa kalakasan. In Jesus name, amen.
Amen.
Oh, sabaw.
Hmm. Hirap tayo ng sabaw.
Hmm. Kainin ko, bawi ako ng kain.
Wala ka?
May kanda tinik-tinik na ako kakapana.
Ako din. Naubusan ako ng hininga. Babawian natin to. Luto na eh. Oh, solid. Ang sarap ng sabaw. Ips, kain Ips!
Wala naman din sa sausaw.
Mhm. Ang sabaw ko na.
Sarap kaya.
Sa gilid nyo ilagay yung tinik.
Hindi.
Kaya oh. Banak yummy. Banak good. Mm.
Banat lang ng banat.
Diba? Ano?
Solid yung ano natin. Pagod natin, no?
Sis, message mo ako pag meron na ha.
Mm.
Thank you.
Hmm. Hmm.
Ipsong, salita ka naman.
Sarap sa akin mga bukan sariwang isda.
Shout out kay Birch T V ng Tayamaan, Mamburao, Occidental Mindoro. Kain tayo, bok.
Oo, te. Sige po.
Mga kapwa natin vlogger dyan. Shout out sa inyo lahat.
Ito walang ulam. Mm.
Hmm.
Ito daw ini Omar. Send ko na din sa'yo, te.
Hmm, parang inihaw ko. Hmm.
Sarap ng sabaw.
Hmm. Oo, oh, higop ka ng sabaw.
Hmm? Hmm, sarap ng sabaw. Ip, kain, Ip. Bigyan mo ng ulam yan.
Ila.
Parang ayaw mo dumukot ng ulam ah.
Naiya.
Kain, mga walang hiya.
Na dyan, kung alam mo kang kumuha eh.
Mm.
Sarap.
Sarap pa.
Delicious. Hmm, ulo mabok.
Ulo.
Ah. Nalunok ko na yung tinik mga bok.
Oh, tako ni Easy oh. Hindi lang kita sa camera.
Sarap mga bok.
Sabaw, sabaw mga bok oh.
Mm.
Ah, suwabe. Sarap ng sabaw.
Ang ulo. Hmm.
Tayo mo.
Kaya na ba nito?
Tubo Kuya Sam. Ang dami pang kanin.
Ah.
Ay, ito pala dito.
Ba.
Alang-alang ah. Wala lang pala to.
Mahalang nila. Kumakat.
Lumaki.
Napabot na ko yung pinal.
Ang pagana.
Ikaw.
Hmm.
Binabot na nga eh.
Sarap.
Hmm. Paborito, itlog. Hmm.
Mga bok, pinagpa pinagpawisan tayo sa sobrang sarap. Ah, yo. Solid ang lasa. Okay, ka naman. Yung sabaw. Bulong yung sasabaw.
May sabaw na tong kanin ko.
Yun naman ang nahigop. May tunog ano.
Mm.
May ah, ang ganda. <laughs>
Sarap. Mm. Mm. Lapaw.
May wrapper tayo sa labas eh.
Sarap pa ng isda, pang sariwa.
Grabe.
Solid.
Siyempre ito ah.
Ang lasa ng prito.
Isda.
Hindi na kayang tumayo.
Hmm. Ilaw pa.
Malakas pa kumain yung mga lolo boy.
Grabe bumira.
Hmm, grabe bumira.
Wala nagawa yung tatlong gatang oh.
Oo. Grabe yung kain ah. Hmm. Ito, malupit din yun. Masimple lang oh. Ito talaga yung panlaban namin yun. Ayun oh.
Napagod sa kakalolo.
<laughs> Hmm, kain. Uy. Ano na boy?
Kanin pa?
Ano?
Wala po. Huwag na mga ka.
Sagad ng kanin na yun.
Kain, pa.
Mana ate?
Kaya pala hindi kumain si ate kasi kulang yung kanin. <laughs>
Kulang pa ng kanin.
Sug. Grabe. Ah!
Hindi, kanin pa.
Sulit na sulit na naman ang ating ano, foodtrip ah.
Hindi, lagyan mo dito. Ito mo lang. Ang kuha kayo.
Eh, kaya mo ba ubusin yan?
Abay lang.
Aba, lakas nga kumain.
Dami ng... Hindi mo iba.
Lakas nga kumain, Ipsong.
Hindi mo si K J mo.
Ito talaga malupit mga buko.
Ah.
Pinagpawisan sa sobrang sarap.
Sarap mga bok.
<laughs> Pati
Sarap. Sarap ng sariwa. Kulang yung kanin mga bok.